Good morning mga idol. So ngayon mga idol, dito tayo sa mercado mga idol. Nagtambay-tambay tayo mga idol. Baka may pasaherong sasakay mga idol. Ayun yung mga kasama ko mga idol oh. Nag-snack sila mga idol. Nagutom na siguro sila mga idol dahil walang pasaherong sumasakay. Lapitan natin mga idol. Ayan mga idol, nag-snack-snack sila dito mga idol oh.
<laughs>
Yan na yung pananghalian mo, pananghalian.
Oh, panghapo, pang, kasama to panghapunan.
Ay, panghapunan. Yan, tingnan niyo naman mga idol, panghapunan.
Tanghalian, pangumagahan.
Wala kasing kita, kaya nagmirinda na lang oh.
Ah,
Pepsi.
Pepsi na lang uta.
tinapay na lang muna.
Pepsi tsaka tinapay. Tingnan niyo naman mga idol oh.
Wala ka tao.
Tindera, yung tindera.
Oh, madalang talaga oh. Wala talaga ang pasahero mga idol. Yung mga kasama namin oh, nag-snack-snack na lang ng tinapay tsaka Pepsi.
I-vlog mo. Vlog mo tindera.
Walang kita.
Walang kita.
Pinatid ko ang Boy Bagsik.
Ayan mga idol, tambay-tambay kami
Ay, boy tiga, ah,
Oh,
dito mga idol.
si boy, oh.
Boy Bagsik og si Kuan.
Kasi walang pasahero, madalang pasahero mga idol.
Oh, ah. Mga taon man sila.
Tambay-tambay kami dito mga idol oh. Dito kami sa Mercado Ayungon.
Nahawa na lang si Kuan. Si Ato ko sa ba? Kung dalag.
Ito yung kaibigan ko idol oh.
Chop.
Snack-snack lang siya mga idol kasi nag-budget sa kita.
Pepsi. Mm.
Kasama na daw yung ano niyan, hapunan, pananghalian.
Sana.
Pang merienda kasama na rin.